O, so quick update po regarding sa kaso ng TVJ at TAPE sa Marikina. Dapat po bukas yung susunod na hearing, August 25. O, kaso po dahil sa World Cup, sarado po lahat ng mga korte. Ito po ay na-postpone at naiusog to August 31 next week. So Thursday na po ang susunod na hearing next week at inaasahan po na magte-testify si Ma'am Jenny Ferre, of course ang head writer ng TVJ. Siya po ang nakaisip ng mga bawal judgmental, ng mga Pinoy Henyo. So siya po ang susunod na magte-testify para sa TVJ. Siya po ang huling witness sa kampo po nila bago po mapunta na yung pong bola doon naman sa kampo ng TAPE at yung inaasahan po nilang limang witness na magte-testify po para po dito sa kanilang kaso laban sa Tito Vic and Joey. So, yun. Kita-kita po tayo Thursday next week. Okay, so ito po, pag-usapan naman po natin. Kasi po nung isang araw, di ba, naglabas po ng statement yung pong IPO kung saan po klarong-klaro doon po sa statement nila na yes, na-renew yung pong trademark application ng TAPE for Eat Bulaga. Pero it is ministerial. Kumbaga ito po ay for one party only. Okay, at yan po ay ginagawa lamang po basta mapatunayan lang na tuloy-tuloy po yung paggamit. And it doesn't, kumbaga hindi po niya sinasama yung pong mga reklamo laban dito o yung mga kaso laban dito at yung mga cancellation na kaso laban po dito sa trademark. Very clear po yan and sabi ko nga po, hopefully makover po ng ilang mga mainstream media. Kaso, nung lumabas na sa mainstream, ito pong news na ito, nakita ko meron sa Inquirer, meron sa Manila Bulletin, eh, yung pong kanilang how they report the case, eh parang masyado pong paborable sa TAPE. Yun lang naman po yung aking opinion. 'Di ba? Pag binasa mo naman yung buong article, nakalagay naman lahat nung sinabi ng IPO. Okay? Sinabi, nakasulat naman. Kaso parang hindi po napapaliwanag ng maayos at masyado pa rin binibigyang importansya yung pong renewal ng trademark kahit po sinabi na na ito po ay kumbaga talagang nire-renew lang. Kumbaga this is without regard doon po sa mga cancellation na case. For example, sa Inquirer, o TAPE able to prove actual and continuous use of their Eat Bulaga trademark, says IPO Philippines. Yun lang po yung headline na nilagay ng Inquirer. Okay? Unlike po dun sa mga ibang na-report po natin, like unlike sa PEP mas maganda yung PEP eh. Yung cancellation case para sa trademark Tuloy pa rin, no, 'di ba? So parang mas patas po yung kasi yun naman talaga yung pinaka laman nung mensahe nung IPO. And dito po kasi kung yung mga ibang tao, kung pagbabasihan lang yung headline, ganun din sa Manila Bulletin, kung pagbabasihan lang yung headline ay iisipin po na parang inaward na ng IPO ito pong trademark sa TAPE na wala nang tsansa na mabawi. Which is very far from the truth kasi po yung pong cancellation case na umaandar po ngayon ay tuloy-tuloy pa rin at maaari pa rin pong manalo at mapakansela ito pong trademark na ito ng TAPE. Okay? So ito, according dito sa article ng Inquirer, yun eh, naka-highlight masyado yung actual and continuous use of the mark, which is yun naman po talaga ang normal sa lahat ng mga renewal eh. Basta mapatunayan mo lang na ginagamit mo, i-renew at i-renew, 'di ba? Pero hindi po masyadong nai-highlight po dito na meron talagang posibilidad na ma-cancel yung pong trademark kapag nanalo yung TVJ doon sa kanilang kaso. At dito po sa report ng Inquirer, maski doon sa Manila Bulletin, ay parang hindi hiningan ng side yung pong abogado ng TVJ. Kasi meron po dito yung naging response ni Attorney Maggie. Basahin po natin yung kanyang response ha, para patas din tayo. Oh, in response, Attorney Maggie reiterated that the production company has maintained its stand that it is the prior registrant and the one in actual and continuous use of Eat Bulaga. TAPE is the prior registrant and the one in actual and continuous use of the trademark. Hence, under Section 123 ito, F of RA 8293 or the IPO code, no one should be applied, use or register it other than TAPE. So naglabas sila nung side ni Attorney Maggie, pero parang hindi naman hininga ng side yung pong TVJ. Kasi kung hininga ng side yung TVJ, 'di ba? De masasabi ni Attorney Buco na tama yung kanyang sinabi na ito ay ministerial lamang at hindi naman ganun ka, kumbaga hindi ganun ka immaterial doon po sa cancellation case na nilalakad po ngayon. 'Di ba? Ang nilagay lang dito yung lumang interview nila kay Attorney Buco kung saan sinabi nga na ministerial act. Pero yun nga, kasi parang sinasabi dito, doon sa previous interview nila kay Attorney Buco, 'di ba? Sinabi niya na trademark was a mere ministerial act on the part of the agency. Pero hindi sinabi ng article na Inquirer na yun po ang pinatotohanan nito pong post ng IPO. 'Di ba? Yun po ang kulang dito sa article. In my opinion lang naman, 'di ba? Masyado lang nakakiling towards TAPE yung pong headline nitong kanilang nilabas. At pag yung mga tao, pag hindi na binasa itong article, yung headline lang yung binasa, 'di ba? Iisipin na panalo na yung TAPE dito po sa trademark, which is malayo pa po at I think Talagang ano pa po eh, kumbaga magiging mabigat pa po yung laban pagdating po sa trademark dito po sa IPO. And at the same time, ganoon din po yung sa Manila Bulletin. Teka lang, check natin. O, so yung sa Manila Bulletin po, ganun din po yung kanilang nilagay na parang masyadong binibigyan ng emphasis po yung pong 10-year renewal at hindi nila nakukuha yung pinaka-ibig sabihin ng post ng IPO na yes, na-renew namin ng 10-year, pero yan po ay ginagawa namin sa lahat. 'Di ba? Irregardless kung may nagrereklamo o hindi. Pero ang punto dito, meron pa ring reklamo na umaandar na ang sabi nga ni Attorney Buko, hindi pa nagsasubmit sila Attorney Maggie, hindi ko lang alam po ngayon, 'di ba? Meron pa ring cancellation na umaandar at pag yun ang nanalo ay makakancel po yung pong trademark kahit pa na-renew yan ng gaano katagal. So yan po yung latest update po natin sa kaso. Pag meron pong bagong update, i-report ko po sa inyo. So mamaya po, tanghali, EAT, manood po tayo uli. Bukas, simula na ng World Cup, so we will try to cover that as well. So thank you very much, guys. See you po sa next video po natin. Stay safe parate. Bye-bye.